Kahit piso po.
Ah, nasalmit.
Guys, ito po. Oh, oh. Ang cream dory po ito.
Mo na rito yan, malaki yan. Malaki.
Uy, uy.
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Kahit piso po.
Ah, nasalmit.
Cream dory. Ito po. Wow, thank you po. Thank you, Lord. May nahuli. May tinik to, no?
Ha?
May tinik.
Hindi, wala. Ano yan? Sa kabila, umano eh. Sa mata. <laughs>
Mm-hmm. Listen, listen.
Diba sa mata, parang naka, masarap yung ganyan eh. Kasi ano eh. Pero yung nahuli ko dyan, malaki. Sumisipil.
Kailangan po putulan ng tinik.
Yes!
Ay, galing! Nakachamba. Ah. Cream dory. Ah, guys, mag-ano tayo, mag-cream dory hunting na lang po tayo ngayon. Kasi may nakapagsabi po na ang dory daw po nandito na ngayon sa ilog. Kaya dito po muna ako.
One point.
one zero. Magandang hapon po. Ito po ang pain, no, do. Yan.
Tapos gagantiin po, ayan. Dory, Dory na, Dory. Baby pa lang una huli. Ah, magandang hapon po. Ito po si Mang Ed de Guzman. Kasama ko po dito ngayon. Balik po kami ngayon sa ilog. Ako po, balik po ako talaga. Kasi po dito sa ilog, medyo malapit-lapit po tayo at maliit lang po yung gastos. Wala pa po tayo, wala pa. Kaya dito po muna tayo. Guys, magandang hapon po. Po, balik, balik po muna tayo sa uh, ilog ko. Dito po muna tayo uh, mapalipas ho. Ah, dalawa na po ako. Isa ko nakawala, isa nakuha ko. Cream Dory. Cream Dory hunting po tayo ngayon. Wala po po yung tilapia. Kaya ako dory, marami na ako. Kaya lang oh, ang dory kailangan medyo marami rin po kayong pain. Ito, ang pain po namin, ilalagay na lang. <laughs> Pero meron po, dami oh. Dami pong dory dito. Kaya oh, guys, thank you po sa inyo. Sa walang sawa po ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa mga solid supporters. Thank you po. At sa mga silent viewers, thank you, thank you po sa inyo lahat. Ah, bigyan ko po na lang kayo ang update pag marami po tayo. Ay, may nahuli po. Marami. Pag may nahuli po. Guys, ito po. Oh, oh. Ang cream dory po ito. Medyo maliit pa ho. May malaki pa ho nito.
Sa pahapon po kakagatan, kaya lang wala po tayong pain. <laughs> Naubos na po yung wrapper.
Sa tabi lang sila, oh.
Guys, oh, pison pa guys, pison, pison.
Piso, laki!
Uy, laki.
Laki, laki.
Uy, uy, uy.
Uy, uy.
Uy, laki.
Dito ka lang, dito.
Uy.
Hayaan mo lang, laki niya.
Laki.
<laughs> Ang laki yan.
Uy. Pison po guys, ayun, ayun.
Ang laki yan, dito lang. Ay, dito lang, laki niya.
Pison, eh. Uy.
Nasaan na?
Ay, ito, ito.
Daming lalaki, oh. Ayun, oh. Lalaki. Walang time. <laughs>
Pison, guys. Uy, laki, laki, laki.
Ano?
Laki.
Sumabit sa bato, ah.
Ayun, yun, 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 yun.
Ito muna yan, lapit mo na rito yan, malaki yan. Malaki.
Uy, uy.
Konti na lang, hindi ko abot. <laughs> Kaya,
Tama, tama, tama. Ito muna, papapahinga muna ako.
oo, muna. Laki yan, laki. Laki dami, oh.
Ay, galing, galing.
Ayan, na, na, nakasampa na sa ano eh.
Ay, ayun po.
Ayun na, pagod na yan.
Pison. Oh, Mang Ed.
<laughs> Mabali yung ano mo. Eh, dapat pa, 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 padiretso lang yung angat mo ng ano, pag baka baliin yung rod mo.
Oo nga pa. Tama, tama, tama.
Yan, padiretso lang.
Uy, uy, uy.
Hindi naman kasi nito. Angat mo ito.
Tingnan mo na po.
Ano? Kalas. Sige na, angat mo na.
Ay, Mang Ed, angat ko na lang. Ah? Yo, oh, gusto mo gusto ko yan. Mang Ed, tapat, Mang Ed, tapat niya sa akin ta.
Sige, sige, sige. Ayan, oh, ayan. Ayan, oh.
Hey, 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 hey.
Ayan. Ayan na, oh. Iaangat na. Malaki yan, oh. Ayan, oh. Laki yan, oh. Ayun. Ayun, oh. Ayun na, oh. Laki, oh. Kita mo, oh. Ayun na, oh. Para sigurado. <laughs> Huwag mo muna tanggalin sa taga.
<laughs> Ang ganda po.
Ah. Ayan. Ayan.
Eee, laki.
Wow.
<laughs> Kumalas.
Ang ganda po ng lipat.
Baka, ang ganda ng lipat, oh.
Ang ganda ng lipat.
Baka kumalas.
<laughs> Ang ganda ng lipat.
Wala pong biyahe ngayon?
Wala, linggo.
Wala po.
Pag linggo, wala. Oh, pag linggo, wala. Hanggang, hanggang Sabado lang sila.
Ganda, laki. <laughs>
Yes! Nice cut! Ayan, si Master Ferdy. Op, ah, anak! Stop ko na.
Guys, ganda nga po po. Maganda ang pagbabalik ko dito sa ilog, oh. Yeah! <laughs> Ang sarap po. Thank you po. Thank you. Thank you, Lord. Ito po, naka nabiyayaan po tayo ng magandang magandang isda po. Ang sarap nito. Ang sarap. Paano ngayon to? Saan natin ilalagay ito? <laughs> Wala akong tali.
Di, lagay.
Eh, nakachamba na naman po ako ng isang ano, cream dory na naman po uli. Cream dory po talaga ang laman ng ilog ngayon.
Ano, marami, oh.
Ang ganda po. Balik-balik na naman po tayo dito sa fishing world. Ito po. Salamat po, Lord, sa biyaya po na pinagkaloob ninyo. Ay, sarap po, sarap. Ang ganda ng tama oh, dito. Wala, walang kawala ho.
Walang kawala eh. Tama sabi ni Ray, ang dami rito.
Ano pangalan no yan?
Ha?
Ano pangalan no? Kilala nyo?
Hmm, nagdadalag?
Hindi mo kanina.
Kalimutan, sabi mo Ray. <laughs> Kalimutan ko pa.
Ah, si Ray, si Ray. Akala ko yung kanina naka-blue.
Ay, hindi. Oh, naka, naka-blue nga yun.
Ah, guys, shout out na lang po tayo. Kachoy, hindi po ako, hindi ako nagpunta dyan. Wala akong pain eh. Di bale ang pain, <laughs> ang pain ko lang. Lumpia wrapper. Nag-dory hunting kami. Kensya ka na. Shout out ako, shout out ako. Ah, shout out sa'yo. Rodchoy Fishing Adventure, shout out. George Fishing Adventure, shout out. Mang Dario Anduloy, shout out. Estranghero Vlog, shout out. Noel Cruz, shout out. Pilyong Angler, shout out.
Dong Vlog, shout out. Kabiwas T V, Bata T V Vlog, shout out. Shout out kay Ayena Borja at kay Rodolfo Cruz. Shout out sa'yo. Shout out kay Michael Burak. Kay Caroni Cortel, shout out. Kay Delmar Dumagit, shout out. Philip Robles, shout out. Sir J P Villamor, shout out. Kay Rodolfo Junior De La Torre, shout out. Kay Papa Ching Sarmiento, shout out. R S G Adventure, shout out po. Mang Eduardo de Guzman, shout out. Siya po ang kapartner ko po sa araw na ito. Salamat po, Mang Ed, sa hirap na pagsalok nyo. Salamat po. Shout out po kay Ed Vlog Mo, Coach A T V, shout out. John Roque Bobby, shout out. Shout out kay Aris Happy Fishing, shout out. Enjoy T V, shout out. Romeo Ma- Maluntad, shout out. Shout out po kay wala na yata. Kay Bilbong Albino T V, shout out. Kaya akala ko, ayan na. Shout out po kay Master Alan Altom Channel, shout out po. At shout out po sa inyo lahat. Ito po, nagbalik po ako sa ilog. Ito po ang napala ko. Cream dory lang po. Ay, sarap! Shout out po sa inyo. Salamat po, salamat po sa inyo lahat. Oh, ayun po guys. Ang hanggang dito na lang po ang ating pagbibideo, ang ating <laughs> kalokohan. At ako po uwi na. Ubos na po talaga yung pain, wala na po. Tinipid na nga lang ho namin maliliit para Umabot po hanggang hapon. Kaya lang po <laughs> talagang ubos na. Guys, thank you, thank you po sa inyo lahat sa walang sawa ninyo pagsubaybay. At sa mga silent viewers, solid supporters, thank you, thank you po sa inyong lahat. At andito po, balik, balik na naman po tayo dito sa Ilogo. Nandito po ang swerte natin siguro. Kaya ho, pinababalik po tayo dito. Ay, ito po, si Mang Ed, ang kasama ko po. Ayan po, Mang Ed. Ayan po. Guys, sige po. Bye-bye. Guys, ito po. Yung maliit po, miningi na ho kanina. Pangulam daw sa tanghalian noon. Nung taga rito pong ano, mga nakatira po dito sa Kasya. Kaya ito po, iuwi natin. Ay, sarap. Thank you po.